Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yuri Tech nga po pala at your service. Dito naman po tayo ngayon sa mga latest iPhone kung papaano po namin tinatanggal ang L C D. Ang nakikita nyo po ngayon sa inyong mga screen ay iPhone thirteen Pro Max. Ang sira po nitong iPhone ay hindi nagkakarga at ang mga posibleng sira ay charging flex, battery, or worst scenario yung board. Ang pag-aayos ng ganitong uri ng problema ay kadalasang nakapagbibigay ng tuwa at the same time kaba sa aming mga technician. Natutuwa kami dahil sa excitement namin sa pwede namin kitain at kinakabahan naman dahil sa posible naming aabonohan. Hindi tulad sa palit L C D na maliit ang porsyento na mag-aabono kami, ang pagre-repair sa not charging na tulad ng iPhone thirteen Pro Max ay medyo risky sa part naming mga technician. Kaya ko nasabing risky ay sa kadahilanang ang L C D ay gumagana at para ma-repair namin yung sira, kinakailangan naming baklasin ang L C D at dahil doon may posibilidad na madisgrasya ang L C D. Ang mga ginamit kong tools sa pagtatanggal ng L C D ay ang mga sumusunod: heating pad, universal screen splitter, plastic and Fuji lighter fluid. At dahil takaw disgrasya ang ganitong trabaho, ang advice ko sa mga customer na magpapagawa ng ganitong sira ay suriin mabuti ang inyong papagawaan. Ang unang itse-check natin ay number one, may sapat ba siyang kagamitan? Mahalaga na may tamang kagamitan ang technician na gagawa para lumiit ang tsansa na madisgrasya ang mahal mong iPhone. Number two, may kakayahan ba yung technician na abonuhan yung madisgrasya niya? If ever dumating yung hindi inaasahan. Hindi po biro ang presyo ng L C D ng latest iPhones. Sa iPhone thirteen Pro Max pa nga lang ay nasa eighteen thousand pesos na ang presyo ng L C D sa ngayon, replacement pa lang yon. Mahaba-habang abala ang lalakbayin mo kung ang technician ay walang pang-abono agad-agad. At panghuli number three, bigyan mo ng malayang oras ang gagawa. Mahalaga na hindi na pi-pressure ang technician, lalo na sa oras. Dapat kung pupunta ka sa technician ay may nakalaan ka ng oras para sa iyong pagpaparepair. Dapat ay willing to wait ka para komportable ang iyong technician. Sana makatulong po sa inyo ang tatlong payong nabanggit ko. Kaming mga technician ay walang ibang hangad, kundi magawa namin ng maayos ang aming trabaho dahil ang isa sa nakakapagpasaya sa amin ay makitang masayang nakangiti ang aming mga kliyente. Sana'y nagustuhan niyo po ang videong ito. Mag-iingat po kayo palagi. Hanggang sa muli po, salamat!